Na, yung mga sako-sako na yan, oh. Oh my God. Oh, diba? Kuya, bibili lang kami ng ano, hintayin mo kami. Bibili lang kami ng tahong. Tahong as in. Yan yung sa, ay ano, meron yan. Ngayon ang bagsak, di ba? Doon meron eh. Doon sa,
Sa loob pa yun?
dyan, dyan lang.
Baka nakapasok.
Pakita ko sa'yo yung ano, sa bila nila ni Zinky.
Saan pala nakapasok sila to? Gano?
Yan dyan, oh.
Ako na
Ha? Hintayin mo kami, kuya, ah. Hintayin na lang kasi mayroon naman dito. Wala nang tao ngayon, oh.
Oy, sandan!
Eh, may hipon pa pala, oh. Sugpo. Saan na yun, oh? Nagsinelas ka lang? Naku, wala na. Kunti na lang. Hmm. Yun, may, may, may ano pala, oh. May birds of ano. Eh, kunti na lang din. Maliliit. Wala nang darating. Wala nang tao. Wala nang tao. Dito sila. Parang ito. Ito ata pwesto ni Bong. Bong at saka Simula. Ayun ang kay Chuyan eh. Bulong-bulungan. Naku, maliliit talaga. May may-ari na yan? Ha? Dito rin? Lahat? Hindi, wala nang mabili? Wala, oh my God. Ayo, taho nga eh. Ay, taho nga eh. Hindi na kayo magbenta?
Lawan ko yung anak ni Takurin. Lalaki.
Patay tayo dyan.
Bukod din nagpakamatay.
Dito rin. Aray. Hindi na mabenta yan. May may-ari na.
Pinakyaw na.
Tik na yan.
Marimar! Tago mo yung upuan natin, ah.
Pinakyaw na. Hala. Huwag na natin doon. Wala anak daw. Wala may may-ari na anak ng tete.